So yun, natuloy din kami ni Mama Aicah dito sa Foot Locker. Maraming maraming salamat, Mama Aicah. Pinagbigyan mo na naman ako. Andito kami ngayon sa Foot Locker Manila sa Trinoma. Napakamot agad ako ng ulo kasi pagpasok pa lang namin ni Mama Aicah, may nakita agad siya na para sa kanya. Sabi ko, eto na naman tayo. Ang usapan, ako ang bibili. Ang ending, ikaw agad ang una nakakita. So eto, pinestuhan niya agad. Buti wala yung isang gusto niya na salmon pink yung color. Sabi ko, eto ano, unique bagay sa'yo. Sabi ni Mama Aicah, hindi yan yung bet ko eh. Good news, walang napili dun si Mama Aicah sa mga sapatos dyan. So ayun, tamang tingin lang, tamang ikot-ikot. Dito sabi ko, tingin tayo dito sa Nike, sabi ko. Tapos ayun, nakita ko yung ano, yung pinag-iipunan ko, yan, Vomero five. Sobrang comfy niyan ngayon. Ang dami nagsusuot niyan, kahit sila Lebron, yan, sila Durant, yan ang sinusuot ngayon dahil nga sobrang comfy niyan pag suot mo. The same time, ang sarap talaga gamitin yan. Sobrang comfy. Paulit-ulit yung comfy ko, di ba? Uy, ayun na, dumating na yung order natin. Ang galing ni Kuya. Bali, in order ko dyan, size eleven. Pero sabi ko, ang laki nung size eleven ah. Hindi uubra to. Para tayong si McDo nito. Parang si Jollibee oh, sa laki. Kasi laging size eleven lang ang talaga ang size ko. Pero pagdating dito sa Adidas na to, nagulat ako. Size ten lang pala ako. Kaya ayun, nag-iisip ako kung, ah ayun, sabi ko, size ten lang pala ako. So ayun, kuya, size ten lang ako, wag tong size eleven, magmumukha akong si McDo dito sa sapatos na to. So ayun, kunyari, pakita natin kay Mama Aicah na alanganin pa tayo sa size para payagan tayong bumili ni Mama Aicah. So eto na, pa eme-eme lang tayo na kunyari pipili pa, titignan natin. Pero sa totoo lang, nakapili na talaga ako dyan. Size ten yan napili ko. Diba? Oh, tingnan mo yung size ten, sakto-sakto lang oh. Napaka-comfy niyan. Talagang komportable kapag sinuot mo yan. Kasi sa ngayon talaga ang hinahanap ko hindi na yung forma eh. Kung saan ka magiging komportable. Lalo na pag naghahanap buhay ka. Yung mahaba yung lalakarin mo. Ngayon medyo sumasakit na yung mga paa namin pag mahaba na yung lakaran namin ni Mama Aicah. So ayun, eto na, okay na ako sa size na to. At ge kuya, tabi mo na kuya. Si Mama Aicah na bahala magbayad dyan. <laughs> So pagtapos na yung papa makabili, ang susunod naman syempre yung mga anak namin. Eto nakita ko, sabi ko, ano, may mga pambata dito. Eto pwede to kay Nika, pwede kay Dirk, pwede kay Drake.
Daming pambata dito sa Foot Locker, sabi ko. Solid dito, sulit. Kaso ang problema, ang lagi kong tinitingnan, syempre, yung sale. Naghahanap ako ng mga sale dyan. Ayun, wala akong nakita. Yun lang si Kuya yung nagbabasketball. Actually, yan si Kuya, sure ball eh. Tapos ito, nakita ko na yung Adidas. Napaka-solid niyan. Yan, Kobe yan eh. Tinignan ko, nakita ko na yung sale. Sabi ko, kahit sale, ang mahal pa rin. So, hanap pa rin ako. Ito yung uso eh. Nakalimutan ko pangalan nitong sapatos na to. So, yan. Diyan ka muna. Sabi ko kay Mama Aicah, ito yung uso ngayon, oh, ano. Sabi niyo, maganda ba? Hindi maganda, pero komportable yan pag sinuot mo, sabi ko sa kanya. Ayun, tumingin kami, may mga Lacoste dyan. Ayan, no, sa Foot Locker may Lacoste din. May Vans, New Balance, lahat kompleto. Tapos yun nga lang, ang problema, hindi siya masyadong nakasale. Walang masyadong nakasale. Eh, alam mo naman tayo, budget meal lang lagi. Ito talaga trip na trip ko, yung Vomero five, oh. Talagang bet na bet ko yun eh. But ayun na, ayan na, yari na. Nakakita na si Mama Aicah ng para sa kanya. Una sabi niya dyan, para kay Nika eh. Ang ending sa kanya rin pala. <laughs> So ayun, ikot-ikot lang kami ni Mama Aicah dyan. Tingin-tingin ng mga sapatos. Tingin-tingin lang. Huwag na tayong bumili. Naka-score na si Papa Ninyo ng isa eh. So eto, eto na ang oras ng katotohanan. Ang pagbabayad ni Mama Aicah. Ayun no, tinuturo ko yung binili ko. Sabi ko, ate, yun yung sa akin no. So yun, kinuha na ni ate. Tapos yun, nandun na yung Adidas. So, kamot ulo, tawag kay Mama Aicah. Mama Aicah, babayaran mo na. Tawa si ate oh. <laughs>
May nakita akong slippers. Ayun o, Nike, maganda kulay. Salmon pink.
Ayun, nakakuha na si Mama Aicah ng para sa kanya. Sabi niya isa lang pero dalawa yung bit-bit niya. Sabi niya, ate, meron pa ba to? Sabi niya, ate, wala na. Yun, jackpot si Papa Ninyo, yung isa lang daw, yari. Meron pa din. Akala ko nakaligtas na ako. Ganyan po kami. Bibili ako, bibili rin siya. Yung bibilin ko, siya magbabayad. Yung bibili niya, ako magbabayad. Tapos ang nangyari, mas mahal pa yung nakuha niya kaysa sa akin. <laughs> Ayan no, tuwang-tuwa si Mama Aicah oh. Op, susukatin na. Op. O yun. <laughs> Jackpot. May pants na, may slippers pa. Kung hinahanap nyo yung mga anak namin, maaga kasi yung pasok nila bukas. So kami lang ni Mama Aicah yung nag-date. Maraming salamat sa panonood mga ate at kuya. God bless. Bye-bye.